Hi guys! 2 buwan na yung itlog dito sa incubator, guys. Pero hindi pa siya napipisa. Palagay ko guys, naging ano na to, naging balot na to eh. Kasi parang nangangamoy na. Ayan guys, o tingnan niyo. Nangingitim na yung loob. Pero hindi pa rin siya. Guys, ito na yung itlog ng aking manok, guys. May 5 piraso. Tapos, ano, nilagay ng alaga ko sa incubator. Almost 2 months na, guys. Ayaw pa rin mabitak. Siguro, guys, failed ang pag-ano namin. Pero bakit may nangingitim dito, guys? Oh, tinanggal ko na siya sa incubator kasi parang nangangamoy na siya. Titingnan natin, guys, kung ano ang laman sa loob. Ito unahin natin kasi parang may black. O, di ba parang may crack na siya, guys, oh. Tingnan natin. Eh, sira nga siya, guys. Patay yung chicken sa loob. Di ba? Yan, oh. Parang yung ginagawang balot na siya, guys. Ito. Ayan, oh, ayan. Namatay yung sisiw, guys. Kawawang sisiw. Ito yung ginagawang balot, di ba? Ito. Dapat sinaing ko na lang, no, para magawing balot. Ayan. Tapos, tignan naman natin to. Baka ito naman, guys, yung Pinoy. Oh. Failed din siya, guys, oh. Hindi rin siya nabuo. Ayan. Baho, guys. Parang Pinoy. Ito yung balot. Ito yung sa balot. Kasi parang may ano na siya sa ilalim. Tapos ito naman yung Pinoy. Tapos tignan natin ito. Ay! Yo. Ayan, guys. Parehas silang failed. Ayan. Failed lahat. Ayan, guys. So, ayan lahat nangyari sa eggs, guys. Sayang naman, guys. So, yun lang. Bye. May isang balot. May isang balot. Tapos, ito mga Pinoy, Pinoy, Pinoy. Hindi ko na sinaing. Yo, ang baho, guys.